Masasabi mo dun sa sinabi ng Pangulo na kayo daw po ay isang professional liar?
Alam mo, nakakaawa ang ating Pangulo, no? Dahil wala akong natatandaan na inakusahan ko siya. Yung pagkakadawit ng kanyang pangalan ay resulta ng investigasyon na isinagawa ko at ito yung nireveal ng confidential informant at inireduce ko nga dun sa sworn statement. At alam mo, ito yung ano eh, no? Ito yung pagkaganito yung ano niya, no? Naghihinala siya, no? Ito yung tinatawag na napapraning, ano? Nakakaawa siya dahil mukhang ito na yung epekto ng ipinagbabawal na gamot sa kanya.
Mm.
Kaya pagka ganito yung ano, no, yung kilos o pananalita ng ating Pangulo, eh marapat lamang talaga na sundin niya yung panawagan ng taong bayan, yung magpa-hair follicle drug testing siya. Kasi ako, sumulat na ako sa kanya eh. Pinormalize ko na yung sulat ko sa kanya na at inihimo ko siya na ipakita sa taong bayan, magpa-drug test siya.
Mm. So linawin lang natin, gumawa ka lang ng report. Hindi mo siya inakusahan.
Oo, gumawa lang ako, naging parte lang ako ng pagkuha ng sworn statement ng confidential informant. Yung confidential informant ang may personal knowledge. Yun ang nakakita sa kanya, hindi ako. Kaya walang ano no, walang dahilan para sabihan ako na nagsisinungaling. Ngayon, ang burden of proof nasa kanya. Magpa-drug test siya para patunayan niya sa taong bayan na hindi siya nasa impluwensya ng ipinagbabawal na gamot.